Ayan guys, hanapin ko yung ahas. Kung mayroong ahas dyan sa loob. Ayan, maraming tambak. Titingnan ko kung may ahas talaga. Takot ako maghalongkat, baka mahawakan ko yung ahas. <laughs> Takot ako maghalongkat. Ang dami kasing basura dito. Oh. Takot ako maghalongkat, baka mahawakan ko yung ahas ba. Tapos bulagain pala ako. Natatakot ako maghalongkat ng marami doon. Ah. Kasi <laughs> iniisip ko baka makahawak ako ng ahas ba. Kasi dito banda yung ahas sa may lamisa dito. Buti hindi pumasok sa kwarto ko. Buti nahuli siya ng guard. Kaya yan, tinitingnan ko baka may ahas sa loob.
Sa dami ng gamit dito, paano ko kaya makita yun? Nakakatakot halongkatin. Yan guys, oh. Natatakot ako halongkatin. <laughs> Baka kasi pag hawak ko may ahas. <laughs> So yan lang muna guys kasi marami pa yung aking halongkatin dyan. Bye-bye muna.